Ayan, picturean lang natin yung mga napakagagandang bulaklak. Ayan, napapaligiran lang siya ng bulaklak, oh. Nagsitubo lang sa ano, sa kabundukan. Iba-ibang kulay. Kahit saang ano. Ayan, oh, ang gaganda, oh. 'Di ba? Sasawa yung mata nyo sa kaka-video sa mga magagandang makikita nyo. Iba-ibang kulay. Ayan. Ayan lang yung car namin, no. Ayan, mag-park lang, ah. Tingnan nyo yung paligid, oh. Ayan, ito yung ano namin, huling stop namin. Si Ama, basta may naicha yan, walang problema. Pag naubos na yung naicha niya, <laughs> mag-aaya na siya umuwi. Ayan, o, diba? Ang ganda. Ayun yung mag-ina. Oh my God, napakasarap sa mata. Ayun, pababa kami doon. Doon kami lalabas. Ayun, may nakapark na sasakyan dito. Ayan, wewewe na kami. Ayan, oh, nakatago dyan yung ano, hiking trail dyan sa kabundukan na yan. Uwi na kami. Bye-bye.